Hi guys! So, itong bunso ko dumating kagabi galing sa Laguna kasi nag-outing sila eh. Meron silang school outing nasa Laguna. So pagdating niya, nagulat ako kasi may mga dala siya.
Sana all.
Ayan oh, meron siyang dalang buko pie at saka ano nga ulit ito, mami? Espasol. Ayan, espasol daw. So gulat lang ako ah. Ah, marunong na magpasalubong. <laughs> Nakakapanibago. <laughs> Usually kasi kon eh, mga ganyang edad ano yan eh. Ah, siyempre yung kanilang sarili lang nila madalas yung kanilang iniisip pag mga ganyang edad. So nakakagulat lang kasi naisip niya kaming pasalubungan, o di ba? <laughs> Mukhang masarap nga. So tikman natin ah. So tikman natin yung buko pie. Buko pie ng Laguna.
Wow!
Mm, sarap. Sarap, lasang buko pie. <laughs> So isunod naman natin tikman yung espasol. Espasol. Matagal na ako hindi nakakatikim nito eh. Ang liit lang pala nito. Napakalaki ng lalagyan ng papel. Ang liit lang ng loob. Anyway, sige. Mm.
Wow!
Walang pagbabago. Lasang espasol pa rin. Sarap. <laughs> Sige po, yun lang po. Salamat.